Ngayon ay tayo ay mag-hatch ng egg. Sana'y pumaldo. Five egg yan ha. Five egg yan par. Okay, something good. Aray ko. Aray ko. Aray ko talaga. Diba? Last egg. Last egg. Yatch. Aray ko. Aray ko po. Ang sakit. Trading this pet oh. Si Kappa. Si Bronto. Si Anki. Si Bronto. Ang trading pet yan. Nakikipag-trade ako. Naghahanap ako. Ayan, ang ganda niyan. Tapos, pa, mag-comment na lang kayo kung gusto nyo mag- mag-offer. Ayan. Lang. Lang, may papakita pa ako. Ano pa ako try dito? Scavenger. Ano, trade ko din ng mga scavenger. Ano pa? Wait lang. Page thirty-three. Kung naghahanap kayo, ano bang Moth, Cooked Owl. Ito, si Diva. Ano, ano. Ito. Si Monkey. Sige. Okay. Sige, yun lang guys. Paalam.